Nandito po ako sa PNR ngayon at pupunta po ako sa Comembo, doon sa Makati, upang hilutin po yung isa sa ating mga subscriber. Dito po ako sumakay sa PNR kasi San Andres Station na kaagad yung bababaan mo, kung saan may sakayan ng pag-Guadalupe at pagbaba ng Guadalupe, doon na po yung papuntang Comembo, Makati, kung saan doon nakatira yung hihilutin ko. At nandito na ako ngayon sa San Andres Station. Medyo nakakabahala lang ng konti kasi medyo madilim. Lalo na pagka nasa labas ka na ng station ng PNR. Pwede ba magtanong? Saan po yung papunta po ng Guadalupe?
Dito po. Ay, sa Guadalupe.
Sakayan po ito. Apo. May sakayan din po ba ng Comembo doon?
Na?
Comembo po.
Yun ang hindi ko alam, Guadalupe lang ako.
Ah, Guadalupe po.
Try mo na lang magtanong sa
Okay po, salamat po. So, ang layo. Pero kakayanin to. So, dito ako sa San Andres Bukid ngayon. Tapos, medyo ginabi na nga lang ako. Ano po gawin yung masakit?
Yung nakita ko sa Facebook, itong gawin to, masakit to. Lalo na to, pag napipisa na yan. Tapos pag ginanon mo, pag ginaganon mo, hindi masyadong masakit. Pero pag ginanon mo, sobrang sakit. Pero pag ginaganyan mo, tulad ng nakita ko sa iyo, yung ginanon mo, ito yung masakit.
Ito po, dito sa pag dito.
Dito. Ayan siya.
Ah, okay.
Ah,
Ito, kagaya po ng sa, sa ginawa kong video nung huli.
ganun din po ba siya?
Kasi siya po ay yung bigla lang po siyang namali ng tayo.
Oo. Sa akin naman yan, balik pag tayo ko, biglang may nagkat sa akin, bigla ako naitayo to, natukod ko.
Tapos, pero lumagotok ba yan, sir, nung lumagotok siya?
Yung bumagsak ako, oo, naramdaman ko lumagotok. Tapos, binaliwala ko na lang. Tumayo kasi ako puro truck na eh.
Namaga po siya ng namaga po ba siya ng malaki? O ganyan talaga siya nung namaga?
Namaga siya ng ganyan. Tapos ito, may naghilot sa akin Monday. Siguro mga parang 15 minutes tapos na. Iginanon ng ginanon lang, parang lalo namaga, hindi lalo ako nakalakad.
Matanda po ba yung ano?
Tapos simula nun, hindi na ako nagpahilot.
Hilot kalye po yun. <laughs> Hilot kalye.
Sige po.
Actually talaga, nung ano talaga yung bumagsak ako 29, kaso wala akong makita talaga maghihilot. May maghihilot ba? Yung mga nakikita ko sa Facebook.
Opo.
Ang mamahal, halos di ko.
Sa akin po, wala naman nung problema yung ano, wala naman pong problema yung bayad.
Bibili pa ng yelo.
Ang importante po, mapagaling muna natin. Wala akong problema kung magkano ibigay niyo sa akin po.
Bibili pa ng yelo.
Opo, yun.
Yelo.
At nandito na nga ako sa kanila at nagpahanda ako ng mga gamit na kakailanganin natin. Dinampian ko ng yelo ang kanyang paa upang mawala ang pamamaga nito. Pwede niyong gawin ito ng 1 hanggang 2 minuto. Sumunod, nilagyan ko siya ng langis at unti-unti kong hinagod sa kanyang paa na namamaga. Pwede nyo itong gawin sa loob ng 3 minuto. Sumunod, hinagod ko ang ibabaw ng paa, pababa sa pagitan ng mga daliri. Tapos pag may nahagod ka na nasaktan ng pasyente, huwag mong iiwasan. Sa halip ay ihagod mo ng dahan-dahan dahil sa parang ito mawawala ang kanyang pananakit sa kanyang paa.
Sumunod ay hinagod ko naman ang gilid ng talampakan upang sa muli niyang pagtapak ay guminhawa ang kanyang paa. Sumunod nilagyan ko siya ng bimpo upang ihanda sa pagpapalagutok ng kanyang paa. Bago ko muna siya palagutokin ay inikot ko muna ang kanyang paa upang lumuwag ang joints at hindi mabigla sa pagpapalagutok ng kanyang paa. Sumunod ay tinampian ko naman siya ng maligamgam na tubig na nakalagay doon sa bote ng mineral water at pinagulong ko sa namamagang paa. Pwede itong gawin hanggang sa mawala ang init ng tubig. Pagkatapos kong palagutok ng kanyang paa, ay inikot ko naman siya ng 10 beses upang malaman ko kung may naipit pa sa kanyang kasukasuhan. Upang malaman niyo kung paano ko siya pinalagutok, panoorin ang video na ito na ilalagay ko sa screen. At panghuli, kiniskis ko na parang bote ng genie ang kanyang paa upang makapag-wish na sana ay dumami ang followers ko dito sa social media. Hindi, joke lang. Para mas guminhawa yung pakiramdam niya pagka naitapak na niya at naigalaw. Paki-like and follow and share na din itong video na to. Yun lamang po. Hanggang sa muli. Paalam.